Galit ka na. Galit ka? Ayusin mo yung mata mo. Tutukin ko yan. Sa! Tutukin ko yung mata mo. Huwag kang ganyan, ha. Bad yan.
Aba!
Ay?
Ay!
Umayos ka!
Aba ka!
Gagalit na naman ako sa'yo, ha? Pasaway ka, Freya.
Aray, Mami!
Po. Bakit ka nagmamaldita na naman? Bakit ka nagmamaldita? Bakit ka nagpapasaway na naman?
Hindi abay.
Hindi pasaway, nagpapasaway ka!
Bye!
Nagpapasaway ka! Isa!
Da!
Ay!
Ay!
Yan. Gusto mo makatikim hanger?
Hindi po, Mami!
Bakit ka na naman ganyan? Bakit na naman ganyan?
Mami!
Ano? Ano?
Ate!
Kasi ano? Kasi ano nga? Ano ba kasi gusto mo? Gusto cellphone eh. Masira ang mata. Bawal mag-cellphone ng cellphone. Bawal mag-cellphone. Kita. Bakit magagalit si Mami?
Mami.
Kasi matigas ulo ni Freya. Oh, ano? Attitude na naman. Attitude ka na naman. Ayusin mo yung uso mo. Pitikin ko yung uso mo. Gusto mo pitikin ko yung uso mo? Ha? Ayos ka. Attitude ka masyado, ah. Hindi wow.